Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyo. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay ang padala ni Christine na taga Pangasinan. Ako si Christine, dalawampung taong gulang na ako ngayon. Tatlo po kaming magkakapatid, si Ate Hazel ang panganay at si Kuya Ernie ay nasa Manila. Nag-aaral siya ng kursong criminology at ako naman ang bunso. Si Papa ay isang mekaniko at si Mama naman ay nagtitinda ng mga bagong isda sa palengke. Nag-aaral ako sa isang universidad sa bayan namin. Commerce po ang kursong kinukuha ko. Si Ate Hazel ay nakatapos na ng college sa Maynila. Kaya lang, habang nag-aaral siya sa Manila, ay nagkaroon siya ng boyfriend. Luis ang pangalan ng lalaki. Inilihim ito ni ate. Hindi alam ng mga magulang ko na may boyfriend pala siya sa Manila. Natatakot daw siyang malaman ni Papa. Masyado kasing strikto ang papa namin. Gusto muna kasi niya makatapos kami ng pag-aaral bago makipag-boyfriend. Si Ate Hazel ay nakatira sa pinsan ni Papa sa Manila. Pinapadalhan na lang ito ng mga parents ko ng pera. Isang araw, nagsumbong ang pinsan ni Papa na may boyfriend na raw si ate. Niloko ito ng boyfriend, kaya nagtangka si ate na magpakamatay. Nang malaman ito ng mga magulang ko ay agad silang lumuwas sa Maynila para kausapin si ate. Natatandaan ko pa noon na iyak na ako ng iyak sa nalaman ko. Sobrang nag-alala ko sa kalagayan ng ate ko. At nagkaroon din ako ng konting galit kay Ate Hazel. Naisip ko na bakit kailangan niya magpakamatay dahil lang sa isang walang kwentang lalaki. Hindi man lang niya naisip ang paghihirap ng mga magulang namin, mapag-aral lang kami. Gusto na siyang isama ng mga magulang namin. Kaya lang tumanggi siya at nangako na tatapusin na muna niya ang pag-aaral niya bago siya umuwi sa amin. Mga ilang buwan lang ang lumipas ay nakagraduate na si ate. Kasama na namin siya dito sa Pangasinan. Kahit na nakagraduate na siya ng commerce ay nahirapan siya maghanap ng trabaho. Kaya tumutulong na lang muna si ate sa pagtitinda ng mga bagoong.
May mga araw na nakikita kong malungkot siya. Malayo ang iniisip, pero hindi niya ito pinapahalata sa mga magulang namin. Isang hapon, nagpunta kami ni Ate Hazel sa bayan. Sinamahan niya akong bumili ng mga garapon na paglalagyan ni nanay ng mga bagoong isda. May lumapit sa amin na isang lalaki ni ate. Kinausap niya si ate. Napag-alaman ko na ang lalaki na yon ay ang naging boyfriend niya. Si Luis ay may kamag-anak sa aming probinsya. Sinabi nito na gusto niyang pumunta sa bahay namin. Kaya lang natatakot siya kay Papa. Sinabihan ko si Luis na wag na siyang pupunta sa bahay. Baka pag nakita siya ng papa ko ay habulin siya ng taga sa sobrang galit sa kanya. Inaya ko na si ate na umuwi na. Kahit hindi niya sabihin ay alam kong mahal pa niya si Luis. Hanggang sa isang araw, paglabas ko ng bahay namin, nakita ko si Luis na nakatayo sa tapat ng aming bahay. Dali-dali itong lumapit sa akin. May pinapaabot itong sulat para kay Ate Hazel. Nagalit ako sa kanya. Sinabi kong wag na siyang babalik. Wag na niya uling guguluhin pa si ate. Nagmakaawa si Luis sa akin kaya kinuha ko ang sulat. Pinag-isipan ko munang maigi kung ibibigay ko ba ang sulat kay ate o itatapon ko na lang ito sa basurahan. Pumasok ako sa silid ng ate ko. Malungkot na naman siya, kaya naisip ko na lang na ibigay na lang ang sulat sa kanya. Gusto ni Luis na mag-usap sila. Hihintayin daw niya ng alas otso ng gabi si ate sa labas ng aming bahay. Naisip namin na galit na galit si tatay kay Luis. Sinabi ni Ate Hazel sa akin na sumama ako sa kanya pag nakipagkita siya kay Luis. Una ay ayokong pumayag. Baka kasi pag nalaman ito ni Papa ay pagagalitan ako. Ayoko namang pabayaan lang mag-isa si ate, kaya pumayag na rin ako. Ang paalam namin ni ate ay pupunta kami sa birthday ng kaklase ko. Agad naman kaming pinayagan ni Mama, basta't wag lang kaming magpapagabi. Paglabas namin ni ate ng bahay ay nakita na namin si Luis na nakatayo sa tapat ng aming bahay. Sinabi ko sa kanila na doon na lang sila mag-usap sa kamalig. Walang pumupunta doon dahil sa gabi na. Ang kamalig na yon ay doon kami naglalaro ng mga kaibigan ko nung bata pa ako.
Hindi naman ito gaanong malayo sa bahay. Medyo madilim nga lang sa dadaanan mo. Madalas kami magtaguan ng mga kalaro ko dito nung bata pa ako. Pagdating namin sa lugar na yon ay nag-usap ang dalawa. Medyo malayo ang pagitan ko sa kanilang dalawa. Nakikita kong umiiyak ang ate ko. Habang nag-uusap ang dalawa ay palinga-linga ako sa paligid. Baka kasi may makakita sa amin. Kinakabahan ako ng gabi na yon. Habang nakatayo ako ay may naririnig akong kaluskos, kaya kinabahan ako. Inaya ko na agad si ate na umuwi na. Sinabi ni Luis na pwede ba raw uli sila magkita ng ate ko sa isang araw. Tango lang ang sinagot ko. Nagmadali kami ni ate na makauwi na. Pagdating namin sa bahay ay wala pa si Papa. Hanggang sa naulit na naman ang pagkikita ng dalawa. Sinabi ko kay ate na pag naulit pa ulit ang pagkikita nila ni Luis ay hindi na ako sasama. Baka pag nalaman ni Papa na kinukonsinti ko si Ate Hazel ay parusahan ako. Napapansin ko si ate na lagi na itong masaya. Isang gabi, maaga kaming nahiga ni ate sa aming kwarto. Sila mama at papa ay maaga na rin pumasok sa kanilang silid. Sinabi ni ate na makikipagkita raw siya kay Luis. Sinabi ko sa kanya na baka magising si Papa. Sandali lang naman daw. Dahan-dahan itong lumabas ng silid namin. Kinakabahan ako ng gabi na yon, baka makita siya ng papa ko. Naisip ko na sundan na lang si ate. Kaya dahan-dahan din akong lumabas ng bahay. Habang naglalakad ako papunta sa kamalig, ay palinga-linga ako. Hinahanap ko si ate at si Luis. May napansin akong isang babaeng nakatalikod. Dahil sa madilim sa paligid, ang akala kong nakatalikod ay ang ate ko. Tinawag ko itong ate, hindi ito lumilingon. Nagpatuloy ito sa paglakad papunta ito sa isa pang kamalig. Nagtaka ako bakit mag-isa lang si ate, wala si Luis. Agad ko itong sinundan. Para masundan ko ito ay binilisan ko ang paglakad. Huminto ang babae, nakatalikod pa rin ito. Hindi ito lumilingon. Napansin ko na mahaba ang buhok ng babae. Naisip ko na hindi si ate ang sinusundan ko. Biglang lumingon ang babae, napasigaw ako sa takot. Naaagnas ang mukha ng babae at nakalutang ito.
Halos mawalan na ako ng malay sa sobrang takot. Yung bang gusto mong tumakbo pero hindi mo magawang tumakbo dahil sa sobrang takot. Maya-maya lang, bigla na lang itong nawala. Nakita akong tumatakbo si ate at Luis. Tinanong nila ako kung bakit ako sumisigaw. Sinabi ko sa kanila na nakakita ako ng white lady. Parang ayaw maniwala ng dalawa. Ang akala nila, tinatakot ko sila. Maya-maya lang, biglang humangin ng malakas. Nanlamig ang buo kong katawan nang may marinig pa kaming babaeng umiiyak. Yung iyak na parang nahihirapan. Tatakbo na sana kami nang biglang lumitaw sa harapan namin ang white lady. Hindi na ako makasigaw, parang may nakabara sa lalamunan ko. Si Luis at ate ay sigaw ng sigaw. Nakita namin na biglang naglaho ang white lady. Pero lalo ako natakot at nanginig nang nakita akong paparating na si Papa at Mama, kasama ang ilan naming kapitbahay. Galit na galit ang mga magulang ko, lalo na nang nalaman nila na nakikipagtagpo si Ate Hazel kay Luis sa Kamalig. May nakakita sa amin na kapitbahay sa Kamalig, kaya nagsumbong ito kay Papa. Pinauwi kami ni Papa sa bahay kasama si Luis. Una, galit na galit si Papa. Gusto niya kaming saktan ni Ate Hazel. Inaawat lang ito ni Mama. Humingi ng tawad si Luis sa mga magulang ko. Nangako ito na hindi na niya ulit lolokohin si ate. Kahit na galit na galit si Papa, ay sinabi nito na sa bahay na lang magkita si ate at Luis. Tuwang-tuwa si ate sa sinabi ng papa ko. Nang gabi na yon ay hindi kami makatulog. Nangingilabot pa rin kami sa takot pag naaalala namin ang nangyari sa Kamalig. Sa ngayon ay malapit nang ikasal si ate at Luis. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.